Higda ko.
Dako lagi.
Ako kana niya man din ko niya higda ko ako ang ino na niya maghaya mo ko ba ako ang inaon na.
Siya si Tatay Pedro, nadalaw namin siya sa nakaraang mga linggo. Yan nga, nalaman namin na mayroon siyang iniindang nakaramdaman. At dahil sobrang kapos sa pira si Tatay at ang kanyang mga anak, binigyan namin para maipasuri siya sa doktor, samahan siya sa kanyang anak na si Angel. At ngayon, balikan natin, kumustahin natin si Tatay. Yan po mga katikang, kumusta kayong lahat? Happy New Year! Yan po, pasensya na po kayo lalo na sa ating mga sponsors, sa mga nag-abot po para sa mga pamasko sa ating gustong tulungan at sa mga tinutulungan natin. Pasensya talaga, lumagpas sa Pasko at ngayon New Year na, hindi pa natapos. Nagsisikapan talaga namin pero minsan hindi maganda ang panahon at sobrang layo, mag-travel pa kami, mag-vlog. Wala po kaming editor, pagkatapos mag-edit, mag-upload. So sobrang stress talaga. So pasensya talaga kayo. So ngayon po ay dahan-dahan pa rin tayong nag-abot kahit New Year na. Ang isipin na lang natin na araw-araw ay Pasko. Sa mga nag-chat po, ang dami nanghingi ng tulong. So pasensya na kayo, hindi po namin kaya ipagsabay-sabay. Sana maintindihan ninyo. Yun po guys, bumalik kami dito ngayon sa Libog. Ay balikan natin si Tatay Pedro. So hindi na alam na bumalik tayo ngayon kasi hindi natin na contact sa FB. So yan, nakakausapin natin ulit tungkol po sa pagpa-check up po nila. Tay, balik sa tay. Yan po guys, bumalik kami dito ngayon. So ngayon lang kami nakabalik. Yan, isdog isdog ari gamay, isdog ari bawa gamay.
Bisa mga
Yan po ah. Ngayon lang kami nakabalik kasi sobrang busy sa mga paghatid pamasko sa nakaraang mga araw po, pamasko, pang New Year. So ngayon lang kami nakabalik dito. So mag-update po kami sa inyo ha, sa ano po, sa vlog natin sa nakaraan. So sinong nakapanood. So ngayon po ay bumalik kami dito. So nandito din yung anak ni tatay, si Angel, Angel Katapan. Si Tatay Pedro po ito. Tay, unsa man ito po? <laughs> Nadalagin niyo dito sa Bogo.
Unya, si Doc Kim tay mo ni sula ni siya kanis tatay ato din siya operahan.
Oo.
Iko unya dok siya. Opera siya ha. Nanay di siya ingat ko di siya ospital ikuan di siya i-admit. Ani ana man ang maigsuon na.
Kay
So unsa may desisyon ninyo? Ang sabi ng doktor po ay operahan.
oh, gusto gid niya Operahan gid niya niya.
Operahan si tatay.
O ba kay kana day kuno day kanang iniriya na siya nga dandak nga wala kagawas. Mo tiniingon si Doc nga kanang ani na lang ipagtrasama na niya. So katong amo libre man kita siya. Libre. Ay pa amo lang pamasahe na lang gyud niya. Si kung balik-balik si balik di pa mi entertain. Ingon po balik mo ugma kay wa pa yung papel. Ya, nihura na mo ko sa plite kay plite na mo ngari pasingari. Ang kinintos ug dasa kuan na na kanang isakto mo gidas kang kaon. Di kulang yun ya yan na kay lang gina yung 1 taon oh atong bugas kung palit kong bugas na pa yung taon na oh.
Oo. So
Ginoo. Yan ingon na lang ko. Ingon na ko may igsoon niya. Ayaw na lang na day uy kay kuyaw kuno ba maunsa niya kuno.
Sabi ng doktor ay si tatay pwedeng operahan.
Pwede unta siya.
Tapos, Yung mga kapatid ninyo, hindi sila papayag na operahan.
Okay.
Okay. Matanda na.
Tiguang na daw.
Oh, matanda na si tatay.
Ano ba?
Kasi ang komento nito is bahin man na pwede ko no operahan, nya na poy uban nga basig dili kagwanta kay tiguang na.
Oh, mao
Ang ganitong sitwasyon depende sa inyo ha, sa ikaw o sa mga kapatid mo.
Oh, sa ano.
Oh, depende sa desisyon ninyo kasi kami po ay hindi po kami makadesisyon para kay tatay. Kayo talaga at saka yung mga kapatid ninyo.
Yung unya unsa yung may kamo matinumanon ra ba ni lakaw ra ba ni. Unya ug maunsa ug mabughat.
Sama lang gud sa badlongon gyud dili man gud mo sabot dayon. Kay og amo
Di man gid siya ayaw paglakaw, ayaw pagkuan.
Atong gyud siya kay wa mo silingaw.
Dili.
Kaya naanay bitong anad og trabaho.
Oh, ano ba? Sa una.
Dili man may
Tapasiro man ni siya sa una.
Oh, di may mutang. Nagusto man siya.
Tapasiro man na siya sa una.
Ug wala siya singot nang di siya magtrabaho. O sige.
Iyan po, napacheck up na po nila si tatay. Yan nga, natukoy sa doktor ang sakit ni tatay. Mayroon po siyang hernia, kailangang operahan. Subalit, ang mga anak at mga apo ni tatay hindi pumayag. Baka hindi daw kakayanin ni tatay ang operasyon dahil siya po ay matanda na. Ang pangalawang punto sa mga anak at mga apo, si tatay daw ay may ugali na hindi magpapigil kung ano po yung gustong gagawin. Baka lalo silang mahirapan, lalo na si tatay ay hindi na makarinig. Si tatay po ay batak sa trabaho mula pagkabata kaya hindi makatiis kapag mag-standby lang. Yan, nag-alala ang mga anak kung sakaling operahan si tatay. Yan po ang dahilan na mapunta sa panganib ang buhay ni tatay. Yan nga, sa ganitong sitwasyon, dapat pa rin natin sundin kung ano po yung desisyon sa kanyang pamilya. Sa mga subscribers natin, sa ating mga followers, sa mga makapanood nito, ay ano po yung masasabi ninyo? Mag-comment lang po sa baba. Sa naging desisyon nila sa pamilya ni tatay, wala na kaming magawa. So ang magawa lang namin, umalis at mag-iwan pa rin ng dagdag tulong para kay Tatay Pedro.
Kaya nami mayroon kaming ibigay, nami ihatag para sa vitamins nimo, nga mga pagkaon pud siguro no, para sa pagkaon.
Ma okay ra man miguta na sir, buwad unsa din ha.
Maya lang po nay makuot-kuot ba no? Na inindunol pod. So para kay tatay. Si Ate Dina Hinugin kay Mall, nag-abot siya ng 1,500 ito tay. 1,500. At saka galing eh Ate Nida, dagdag siya ng 5,000. Ate Nida, maraming salamat. Mayroong 5,000. 1 2 3 4 5. Mayroong 5,000 galing ni Ate Nida sa Athens, Greece. Yan.
Kaluoy sa Ginoo.
<laughs>
Nga basog lawas. Nga paabto lagi sunod tuig nga ni. Kinabuhi na ka ba? Eh, nakaabot na mako ng tuig ah. Sunod tuig si makaabot pa. Taga kabasko ba na sumpaya na taas kinabuhi. May na nga magkaya kog salamat na sa inyo.
Kanang Ma'am Dina og kanang Tinida, salamat kayo ninyo ma'am sa inyong taong gihatag nga kwarta sa akong ma'am papa. Salamat ng taong ninyo sa inyong pag-sponsor.